Gihimakak sa pangu sa Cebu City Hospitalization Assistance and Medicines Program kung CHAMP ang mga pasangil nga wala na ipondo ang ilang opisina. Gani muabot sa 300 million pesos ang budget sa CHAMP karong tuiga og sobra 100% ang tubo sa proposed budget nila sunod tuig nga mukabat sa 600 ngadto sa 700 million pesos pinaagi sa maong hospitalization assistance, mamahimong makadawat og 30,000 nga sa 60,000 pesos ang tanang registered nga mga butante sa Cebu City. The benefits are available for all registered voters of Cebu City. Ang minimum ana nga benefit is 30,000. But as the executive director, I have a memorandum uh, from the mayor that allows me to give up to 60,000 per client. Now, more than 60,000, it is the discretion of the mayor to add. Adunay upat ka requirements aron maka-avail sa CHAMP. Apil na ni Ini ang final billing o quotation sa ospital, medical certificate, barangay certificate of indigency og voter certificate. Dugang sab ni Lingaw-Lingaw nga walay problema ang mga ospital sa siyudad sa Sugbo sa ilang pakigtambayayong sa CHAMP. Apan saysay niya nga suma sa ilang kasabutan nga ang tanan nga mga laboratory test nga available sa Cebu City Medical Center nga lang buhaton sa CCMC ug dili sa ubang ospital. As per agreement with all the hospital administrator, all laboratories that exist in Cebu City Medical Center should be done in CCMC lakip sa mga ospital sa siyudad sa Sugbo nga na ay letter of authority nga mo og assistance gikan sa city government ang CCMC, St. Vincent Hospital, Chongwa Hospital og Sacred Heart Hospital. Samtang ang mga ospital nga modawat og champ beneficiaries apan pinaagi sa reimbursement basis lamang mao ang Cebu Doctors Hospital, Perpetual Soccer Hospital, Miller Hospital, Visayas Community Medical Center ug Ace Medical Center. Mensahe ni Lingaw-Lingaw sa Tanang Mulupyo sa Cebu City nga dili magduha-duha og duol sa ilang buhatan. Akong opisina na aragyot sa ground floor sa legislative, sa satellite office to aman dito ang CHAMP, finance, na ko sa ubos, wag so, yung kumusaka sa taas. Sa CCMC, doon na tay office sa CHAMP nasa sa ground floor, na mga staff dito. Sa St. Vincent General Hospital, naatay office sa Champ sa second floor Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu